Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. So sagutin po natin yung madalas na tinatanong ng mga O F W dito sa South Korea. Kapag daw ba red calendar, legal daw ba na ipambayad o ipang-substitute ng employer yung kanilang yeoncha? So halimbawa, red calendar, wala silang pasok, pero buo pa rin yung sahod nila dahil yung employer ginagamit po yung yeoncha nila. So, legal daw ba yan or illegal? Yan po yung sasagutin natin sa video natin today. So, dati po kasi, yung mga previous years, legal po yan. Ah, kapag red calendar po kasi, no work, no pay ang mga O F W natin. So, ibig sabihin, pag red calendar, walang pasok, hindi ka pinapasok, kailangan ibawas po yan sa sahod ninyo. Pero may mga O F W po tayo na buo pa rin nilang na, na nakukuha yung sahod nila. So, ibig sabihin, yung employer po, pinambabayad po yung kanilang yeoncha. So, pinapalit yung kanilang yeoncha dun sa mga red calendar. Yan po yung rules dati. Pero nagbago na po kasi yung batas simula January one, twenty twenty-two. Tandaan nyo po yung date na yan. January one, twenty twenty-two, nag-start po yung batas na kapag ang company mo ay binubuo ng lima pataas na empleyado, yung mga red calendar ay araw ng pahinga ng mga manggagawa. So, ibig sabihin po niyan, sa red calendar, wala kayong pasok, pero babayaran pa rin o buo pa rin yung sasahurin ninyo. Pinakamadaling explanation, halimbawa, tignan po ninyo kung ilan po yung empleyado sa loob ng company. Kapag kayo po ay binubuo ng lima pataas na empleyado, so pasok po kayo sa bagong batas na nag-start ng January one, twenty twenty-two. Kapag red calendar po, araw po yan ng pahinga ninyo. Kapag kayo ay hindi pinapasok ng employer ninyo, kailangan buo pa rin yung inyong sahod. Pagkatapos, yung yeoncha po ninyo, buo pa rin po. Hindi po maaaring ipang-substitute ng employer ninyo or gamitin niya ang yeoncha pambayad dun sa red calendar. So, kailangan po tandaan po ninyo yan. At hindi na po ngayon pa pwede na ipampapalit, ipambabayad o ipampapalit ng employer yung yeoncha ninyo para sa red calendar. Dahil ang red calendar po ay araw ng pahinga. So, ibig sabihin, kung magpahinga ka ng red calendar, buo pa rin yung sahod ninyo, andyan pa rin po yung yeoncha ninyo, hindi mababawasan. So sana clear po yan sa atin. Yan po yung bagong rules. Annyeong!